Hi guys! Good morning! So today magpapa-adjust tayo ng braces at magpapa-cleaning ng ngipin ng bahagya. So sa mga gustong malaman kung saan ako nagpapa-adjust with the Filipina dentist, panoorin niyo lang tong video na to at tuturuan ko kayo kung paano pumunta sa dentist clinic na to. So tara! And uh, for everyone to know, nag-train lang po ako at bumaba ako sa Yangmei Station dito sa Taoyuan. Ayan, so dapat man-man lang ang sasakyan mo kasi kapag kway-kway, hindi natigil sa station na to. So pagbaba mo, um, left ka lang, baba ka lang sa left, exit ka sa left. So makikita mo tong place na to. Pwede kang maggamit ng U-bike, which is nakapark lang dyan sa may gilid, papunta dun sa destination mo, or pwede kang sumakay ng taxi para mas mabilis, which is five minutes travel lang siya through taxi. In my part, since first time kong pupunta sa clinic na to, maglalakad na lang ako or kami ng kasama ko. So, yan, may makikita kang pedestrian lane na medyo maikli lang. So, tatawid ka lang dyan, maglalakad hanggang sa pinakadulo nitong um, lugar na to, which is pag nakarating ka sa dulo, may makikita kang Coco. Yung milk teahan, pwede kang bumili ng milk tea para mabaon mo sa paglalakad mo nang hindi ka maubusan ng tubig. Anyway, ayan. So pagdating mo sa dulo, makikita mo na dyan yung Coco. Ayan. Pwede kang tumawid sa kabila ng pedestrian na, la- na yan, or pwede kang lumiko na lang pakaliwa para pumunta dun sa destination ng clinic natin. In our case, since hindi pa kami sure, tumawid kami sa kabila. Ayan, so ayan na yung Coco. Nakikita nyo na sa kabila. Dito na kami sa other side of the road. Ngayon, didiretso ka lang papunta doon sa ating destination. So medyo bibilisan na natin ang video kasi medyo mahaba-habang lakaran ito. Pero iisang, iisang ano lang naman tayo, iisang diretso. Iisang direction lang yung pupuntahan natin, which is diretso lang talaga. Ayan, makikita niyo yung tulay na yan na very colorful. Malalagpasan niyo yan. Diretso, diretso, diretso pa rin kayo hanggang doon sa pinakadulo. Ah, uh, well, not really dulo-dulo naman. So, yan, lakad-lakad ng person. Buti na lang hindi ganun kainit at hindi rin umuulan. So, madadaanan niyo yung seven eleven tsaka may flower na yan. Pero dire-diretso pa rin kayo kasi medyo malayo-layo pa ng bahagya kasi kung maglalakad kayo, that's like um, fifteen to eighteen minutes hanggang doon. So, ayan, pinaflex ko lang yung mga um, landmarks na pwede nyong makita para hindi kayo maligaw sa mga dadaanan nyo. Ayan, may mga ganyan, may mga graffiti sa walls. Kung nakita niyo yung building na yan, Yan, malayo-layo pa kayo. So, lakad-lakad pa kayo niyan. Huwag kayong umasang malapit na kasi ilang minutes pa lang kaming naglalakad dyan. So, marami kayong malalagpas ng mga everything na pwede nyong ano, yan, pa-flex pa kami ng mga paa namin. Ayan, so makikita nyo yan. Uh, madadaanan nyo tong school na to, which is very, very, napakalaki niya. Ayan, meron din mga ganyan. So, ayan. Um, pag nalagpasan nyo tong school na to, ibig sabihin, malapit na kayo sa katotohanan. Ayan. Lakad-lakad lang kayo dyan hanggang sa pinakadulo. Sa pinakadulo ng um, walkway na to is makikita nyo ang uh, seven eleven. Pag nakita nyo na yung seven eleven na sumisilip-silip-silip dyan sa inyong dinadaanan, ibig sabihin malapit-lapit na kayo sa katotohanan. Ayan, medyo mahaba-habang lakaran, no? Ayan, nakita ko na yung seven eleven. So, masaya na ang person. Ayan, tawid kayo kaliwa. Kaliwa, laging kaliwa. So, ayan, pagdating mo dyan sa kaliwang bahagi ng ating daanan, makikita mo yung Taichung Bank na yan na pula-pula. Dire-diretso lang hanggang sa pinakadulo-dulo ng walkway na to. Yan, medyo marami-raming stall kang madaraanan, pero huwag kang mag-alala, hindi ka maliligaw. Gawa ng dire-diretso lang talaga to. So, pagdating mo sa may pinakadulo, mababasa mo na ang inyong hinahangad na puntahan na ang chararan chararan. Nandito na tayo sa dulo ng walang hanggan at ang ating destination ang Happy ay Smile pala, Smile Plus Family Dental Clinic. Ayan guys, nandito na tayo sa pasok na tayo sa loob. And look how cozy it is. Filipina po yung dentist dyan and napaka ganda po talaga ng place. So yan, pwede ka nang magpa-adjust, magpa-cleaning, magpabunot, or kung ano pa man ang gusto mo sa ngipin mo. Yun lang, bye!